I'll defend myself in court, but all you are doing is using this, which is a false case, all right, just for your own TV ratings. I'm sorry.
Shut the fuck up. Get out of my...
Yes.
Get off. Get off the air. Alisin mo itong hinayupak na ito.
Hindi nakasagot si Chupaeng. <laughs> Kasi naman, simple lang naman na sinabi ni foreigner. He will answer in court. Tapos ginagamit mo lang doon sila para sa rating sa show mo. Eh, pwede mo kasi binardagol. Sana sinabi mo, hindi totoo yan, foreigner. Ginagawa ko ito para tulungan ng aking kababayang <laughs> Pilipino. Ang nasabi na lang ni Chupaeng, ano, shut the fuck off! Sabi niya gano'n. Alisin niyo yung hinayupak na yan. <laughs> Nabigla ka ba sa sinabi ni foreigner? Hindi ka nakasagot? Ma'am, di ba masabal na katotohanan? <laughs> Shut the fuck up! Tanggalin na hinayupak na yan! <laughs> Hindi nakasagot ang puta. Nabigla, hindi agad nakarecover. <laughs> Napamura na lang hinayupak talaga doon.